Guys, welcome to my cooking show. Ngayon, magluluto tayo ng nilagang baka. Simplehan lang natin. So, maglagay tayo ng sibuyas. Yung sibuyas ko guys is white. At yung baka ko ay pinalambot ko na ito sa aking pressure cooker. So, ngayon, kailangan lang nating i-simmer at bago natin ilagay ang iba pang ingredients. Heto na guys, after ten minutes, nag-simmer na yung ating nilagang baka. Maglagay tayo ng konting salt at maglagay din tayo ng pamintang buo. Pero guys, wala akong pamintang buo, kaya no choice, pamintang durog. At maglagay na rin tayo ng patis. At maglagay na rin tayo ng patatas. Takpan uli natin ito guys. Hanggang sa makita natin yung patatas ay medyo luto na. So, here we go guys. Yan, medyo luto na yung ating uh, patatas. Isunod na natin ang pechay bagyo. Then, ang ating repolyo. Yan guys, luto na po ang aking napakasimpleng nilagang baka. Simmer lang natin ito ng mga isang minuto at okay na. Ready na natin itong iserve. Nilagang baka guys.